Ha? Kabaw o baboy? Kabaw o baboy? Ah, enjoy na enjoy ang aming borbor ah. Nagpapalamig. Papalamig pa siya oh. Labanat bor. Nindot kayo ang nice kayo view, guys. Ah. Uy! May baji. <laughs> Nindot kayo ang view, guys. Wow, the sun! The sun. Woohoo! Whoop! Woohoo! Woohoo! Hello guys! Buko kayo dyan. Sa Manila, ang buko napakamahal. Dito, pagkain lang ng baboy yan. Charot. Ah, di ba? Pagkain ni Borbor. <laughs> Ah, pagkain ni Borbor lang yan, guys. Ganyan siya kumain, guys. Ah, di ba? Lami, Bor. Gay ko, Borbe. Tagay ko, Bor. Ah. Mag self-service na po mi karon, guys. Ang daming aso dito, guys. Pero hanggang tahol lang yan, guys. Hindi yan nang aaway. Naibay daw. Tara na. Grabe guys, ang lakas ng hangin oh. Parang may bagyo. Ang lakas. Hi! <laughs> Saan, Bor? Ah, mura sexy walk man kadyo, mura mag lava walk kayo, Bor. Magpapalava walk man ka, Bor.
Super ganda talaga dito, guys. So, ayun guys, ang ganda. Ang ganda dito. Fresh. Fresh na fresh yung hangin dito. Ta! Ito yung mga baka diri oh. Yung mga baka. <clears throat> Kasiksi sa lakad ni Borbor, mura mag naka tsunami walk di ay. <laughs> Naka tsunami walk man, Bor. Bor. Iwan na ako ng dalawa. So let's go to habol-habol with them. Kasi hindi ko alam kung saan yung ad ng pupuntahan namin na baboy. <laughs> So I need to be there. Kay maiwan na ako. Pero yung baboy namin guys, tingnan mo, nauuna pa kay mama. <clears throat> Kasi nakailang punta na siya dito. Oh, may mansanitas over here. Oh, tingnan natin kung may mga bunga ba. Walang hinog. Ubos, bitikulon pa. Oh, di ba? Oh. Ayan. Tingnan mo. Ayan yung motor. Oh. Sakyan na ba eh. So, ano yan siya papunta? Oh. Sasakyan. Dito naman na side, may mga saging. Ayan oh. So, dito na yung truck. Ayan. So, what's up? How's everyone? How's everyone, guys? Nandun na sila, oh. Kung saan pupunta yan. <clears throat> Mahakot yan ng buhangin. <clears throat> So, wait lang ha. Kasi, ang dumi ng kamay ko. Dahil sa tali ng baboy. So, alam nyo guys, dito guys, kinukuha nila yung mga buhangin.
O, di ba? Unti-unti nilang sinisira ang kalikasan. Dahil nga guys, sa panahon ngayon, wala nang, mas malaki na ang ano, kailangan nilang mga buhangin dahil nga sa sobrang dami ng mga mayayaman na kailangan ng mga semento, ganyan, papala, ano ng building, mga kalsada. So, dito sa amin guys, mayaman sa buhangin kasi sa laki ba naman ng ilog dito sa Santa Rita. Ayan. So, sagana sa buhangin talaga guys. Tingnan mo yung <laughs> baboy namin nandun oh. Nagdagan-dagan pa. Kigwa. Oh, di ba? Hi guys, welcome to my Lynne Journey Kigwa Bells. <laughs> So, ay uwi na kami, galing kami nag ano kay Borbor doon. Niwanan lang namin kasi ayaw pa magpagalaw yung babae, nagpapa-feeling B. Cheres. So we are here in the, I don't know where, na may baka. Mga baka. In baka. So mainit ang panahon. Bawi-bawi lang din. Ganda ng t-shirt ko guys. Hindi ko alam kung kanino to. Hinugot ko lang doon. Feeling fresh kasi. Sarap isuot.